Guys, nandito tayo ngayon ulit sa Toys R Us. Tapos dito ako magbebenta ng laruan. <laughs>
Dito po tayo ngayon sa Toys R Us. Makikita po natin ang mga mahihilig sa laruan ng mga abnormal. Andito po ang sikat na si Pinoy Toy Review. At ang poster model ng Dengvaxia, si Charles Lagaso.
Nasaan yun?
Parehas lang.
Guys, ganito yung itsura nyo pag wala kayong pera tapos puro lang kayo tingin sa mga sa mga laruan. Yan, yan. Ganyan po ang turo-turo lang, turo-turo.
Wawa.
Ayan. Dito ako magbebenta ng laruan. Eto guys, may mga dala akong paninda ngayon. Meron tayong Jurassic Park dito guys. Pamain na lang. Oh, may faker din tayo dito.
Hindi siya.
Oh. Diba?
Uy, ang ganda ng He-Man, no? Kanino yan?
Siyempre, sa akin yan.
Binili niyo to?
Sa akin yan, pre.
Ito yung one thousand three? one thousand.
Huwag mo kuha yung laruan ko. Oy, one thousand na lang yan dito sa kanila. Di ba, te? Naka-sale. Oh, mine mo na, mine mo na.
Oh, nakita.
Ito, sir, baka gusto mong bilhin to, sir. Ayan, kanya yan. Ayan.
Saan galing to?
Ay, oh. Sa'yo nga yan. Oh, naiiyak.
Go.
Guys, guys, naiiyak siya, naiiyak siya. Yan. Parang first first time niya po na nakahawak ng ganyang klaseng laruan.
Ayun, may unboxing, may unboxing.
Hindi naman sobra ka naman.
<laughs>
Baka magalit naman sa akin si Dennis Cando niyan.
Ayan po guys. Oh, grabe oh. Pakita mo, pakita mo. Yan guys.
Favorite?
Ayun, oh.
Favorite?
Gohan.
Favorite?
Pinutik na si Gohan, guys. Ay, may mga
Pero ang
Meron na.
grabe.
ganda.
Hinila.
Eh, isa pa. Pakita mo sa camera. Pakita mo sa camera. Oh, ayun oh. Carter oh.
Coach Carter.
Ayun oh.
Titinginan po kami dito sa Toys R Us. Sinisip nila, sino kaya itong mga abnormal na to?
Ay, ayun oh, shoutout. Sige ate, mag-shoutout ka.
Balita ko, iikot nyo daw ako sa S M.
Ayaw ko rito.
Binigyan mo na ng laruan. <laughs> Papaikot, papa.
Asan yung toys ko?
Ayan nga.
Ay, oo nga. Yan na yun. Panalo ka sa raffle ko, di ba? Kasi kanina, may may bata, may nakita ako, naawa naman.
Oh.
Binigay ko na. Binigay ko yung mga laruan niya sa inyo.
Hindi mo ako pwedeng mana, saya-saya ko sa Gohan. Gandang-ganda ako sa Gohan. Ay, sana hindi video kasi tanga eh.